Alright guys, magandang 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 magandang, nakakabit ba mic ko? Yun. Magandang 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 tanghali sa inyo. Tanghali pa ba? Hapon na. So ayan. Papakabit tayo ng RFID. Pakabit tayo ng auto sweep. Meron na akong ano yun? Easy trip. So auto sweep na lang ang kailangan ko para makalarga ako pa norte. Meron na ako sa ano eh, sa Cavite. Noong nakaraan yung sinundo ko yung anak ko sa Kawit, nagpalagay na ako. Ngayon, tatanong natin dito kay kuya kung saan papalagay ng RFID. Sir, magandang hapon. Saan po magpapalagay ng ano, ng auto sweep?
RFID.
Oo.
Ikaw ba yung...
Oo.
Gusto ka nito sir sa kanan.
Papuntang Terminal 3.
Oo, yung plaza doon na tapat.
Oo.
Yun, doon po.
Ay, teka, di ba sa ngayon?
Papuntang Terminal 3.
Oo.
Huwag kang bumaba ng Terminal 3. Diretsuhin mo lang yun doon so makita ka plaza.
Plaza.
Toll gate.
Oo, sige.
Kita mo doon sa toll gate. Pagdating mo doon sa ano, di ba magbabayad ka ng cash.
Oo.
Sabihin mo magpapa-install ka ng RFID.
Okay, sige. Hindi ako lalabas ng ano ha, ng hindi Terminal 3.
Huwag kang lumabas dito, huwag kang bumaba ng Terminal 3. Diretso lang po papuntang Makati, Alabang. Bago ka pumunta doon, di ba may toll gate?
May oo.
Yun, doon po. May installation tayo doon.
Sige. Sige, thank you.
Sige po sir, ingat po kayo.
Yan, nung nakaraan pumunta na ako dun eh. So gamit natin yung ating 2023, bago, di ba? 2023 Kawasaki Z400. So express legal na to. Tignan nyo, maganda rito. Kahit hindi nyo pindutin yung clutch, pwede kayo mag-shift ng gear. Oh, astig, di ba? Stable pa yung ating ano, 360 kasi nakatukod siya ron sa windshield. <laughs> So yan. Dumaan ako rito nung nakaraan eh. Kaya lang hindi ako nakapagpalagay. Kukuha tayo ng lane. Tingin sa side mirror. No approaching. Let's go. Pero minsan kasi nga sanay ako sa pipigain mo yung clutch, napipiga ako pa rin talaga. So again, parang pang third time ko na to na mag expressway, Cavite, tsaka ito dito, pangalawang beses ko na dumaan dito, and then Skyway. So far okay naman ang experience. Yun nga lang, awit talaga sa toll, pero okay lang.
Bawal kasi lumampas sa 60 rito, may nanguhuli. So, ganito lang ang takbo natin. Pag nasa Skyway ka, up to 100, goods yun. Pero sa ngayon, 60 lang muna. Filtering, oh. Even magbawas ka ng gear, kaila, ano rin, okay din. Na kahit hindi mo na pigain yung ano mo, yung clutch lever mo. Nag-change na siya. Ang galing, di ba? Ayun na yung mga ano nila eh. Mga bagong technology. Slipper clutch yata ang tawag dito. Hindi ko sure. <laughs> Nanguhula lang. Basic na basic tong motor na to. Medyo matipid din siya kasi parang nung naka X-Max ako, 23 km per liter yun eh. Ito rin 23 km per liter din ang consumption nito eh. Pero this one, 400cc, eh nakakaakyat ka sa mga expressway. Legal. Ang problema dun sa X-Max, hindi ka nakakaakyat na expressway dun eh. As in talagang pag sinubukan mo, eh huli. Kasi alam ng mga enforcer na 300cc lang talaga yun. Ayan, so dito tayo. Huwag daw tayong bumaba ng Terminal 3. Dumiretso tayo sa cash lane. Asa ng cash lane? Papakabit tayo ng RFID guys. Yung ano, auto sweep.
Dito tayo pumila sa no RFID.
A few inches later.
Yan, so sa part na yan, hindi ko alam na wala na palang battery yung ano ko. Yan si Kuya, lalapit na lang, lalapit na para ipa-fill in yung information for the RFID. Napakadali na yan, saglit na saglit lang talaga ginawa yan. So, information mo lang ilalagay dyan and then later on, makikita nyo na ididikit niya na yung auto-sweep na scanner dun sa windshield. Yan, tinitingnan niya yung ano ko, yung plate number ko. While I am filling in all the information, inaano na rin, parang nire-register niya na rin yung plate number ko. Ang maganda dyan, 300 yung babayad mo, 300 din yung load ng auto-sweep. Plus, meron ka pang card na ibibigay sa'yo para if ever na hindi gumana yung auto-sweep, eh, pwede mong ibigay or iabot yung card doon sa mga counter teller. I don't know kung anong tawag sa kanila, basta doon sa mga booth ng ano, yan. Booth ng mga toll gate. So, ayan. Sinisentro na ni Kuya and tinitingnan na kung goods na ba.
Ayan, dikit niya na yung ating auto sweep na RFID. So, after madikit yan, nagbayad ako ng 300 and then inabot niya na rin kagad sa akin yung card ko and parang some other papers regarding sa auto sweep. Marami kami niyan. Papansin niyo sa video, meron pang parang dalawa or tatlong sasakyan sa unahan ko. And so, I'm waiting for the card. And tinignan ko rin muna, chinek ko rin muna yung mga gamit ko and hopefully, kompleto lahat ano. And that time, tumunog yung GoPro ko and maganda dito sa mounting ng GoPro, kaya kong magpalit ng battery ng GoPro nang hindi tinatanggal yung helmet. Yan. And then, after ko magpalit ng battery, syempre, turn on ko na yan.
So ayan guys, saglit na saglit lang pala eh. Okay na to? Okay na. Let's go. So bababa tayo sa Skyway Alabang, Makati. Dito tayo sa SLEX BGC. Ikot na kasi tayo rin doon. Pababa. Okay na, testingin natin syempre. Hindi natin malaman yan kung goods yan kung hindi natin tetestingin, di ba? Ayan, so ang feedback ko rito sa motor so far so good. <laughs> Okay na okay siya talaga, promise. Yun lang, medyo masakit lang talaga sa wet packs. Pero okay lang, no problem. Mabilis naman ang biyahe mo eh, so hindi ka na masyado mag-aalangan. Ayan, ikot tayo rito.
Talagang ano, hindi ko mapigilan hindi pindutin yung clutch. Siguro nasanay na. Yan. Balik na agad tayo. <laughs> Nagpa-install lang naman talaga tayo eh. Kasi maya-maya may lakad tayo. Yan, so August 21, 20 ngayon. Parang last year, kung matatandaan ko, kami ay nasa Nasugbu. If I'm not mistaken. Kami ay nasa Nasugbu. Nagsiswimming, swimming, nag-enjoy, enjoy. Ngayon, nakababad na sa mga classroom. <laughs> Nakalive ako eh, kasi I have a back problem. Kanina nagpa-therapy ako sa hospital. And then, I was diagnosed also with hypertension. I was diagnosed with hypertension and diabetes. Pero I'm trying to reverse it. Nung huli ako nagpa-check up, that's August 1. Ang aking weight is 288 pounds. So that's approximately 131 kilograms. Right now, after 20 days, nakapagbawas na ako ng almost 25 pounds. I'm only 260 plus na lang, para 64, 65, ganyan. So, malaki na rin na ibawas niya. And nararamdaman ko rin yung ano, yung effect nung ano, nung pagiging yung parang naging cleansing diet. Okay na okay siya, and yung back pain medyo naiibsan na. But still, I am having the treatment, the therapy, para totally Para totally mag-heal yung likod ko. Ayun lang naman talaga ang inaano ko eh. And ako naman medyo madisiplina sa pagkain. Sabi ng doktor, wag kumain ng maalat or kung ano pa man. Eh hindi na natin kakainin yan. We will not gamble on those things kasi medyo nagdelikado na tayo nakaraan. Alam nyo ba na ang ano ko nasa 170 over 110? Sabi sa akin ng doktor, ba't hindi ka pa na ano, hindi ka pa na confine? So yun, sabi niya, sige, magpa-blood chem and so on, etc. Apakaraming pinagagawa. And then, only to find out na, yun na nga, I have hyper acidity pa, meron pa. Mataas ang sugar, diabetic, tapos hypertensive, mataas ang uric acid and so on. Lahat na lang mataas. Pati weight mataas, lentek talaga. So I have to discipline myself. Medyo mataas na yung, I mean, malaki-laki na yung binawas ko. That's almost 25 pounds na. That's more than 10 kilos na. And tutuloy-tuloy lang natin yan. We will be better soon, as soon as possible. Within this month, I mean, within this year, ang target ko is to reach that 186 goal ko. 186 pounds for my height na 5'9". Ayun lang naman ang goal ko eh. And to be better. Kasi nga, even though you have all the money in the world, pag tinamaan ka ng sakit, wala. Goodbye, goodbye ka talaga. Sakit na, ubos pa pera mo. This time, you will not gamble on being too lazy in doing things like dieting. Ngayon, hindi na po pwede yun. Talagang tayo ay magdidisiplina na. Hindi po pwede na magpabaya pa. Alright, so ito na, bumalik lang tayo. Ito na yung daanan papuntang Terminal 1 and Terminal 2. So, goods na. We have already RFIDs na. We have the auto sweep and yung isa, yung sa Cavite. Goods na pareho yan. So ito, lugar na namin yan, no?
Kaya lang doon pa tayo bababa sa Terminal 2. Okay dokie. So thank you very much sa pagsama sa akin. I guess magre-rebranding ako ng ano ko, ng pangalan ko. <laughs> Sa shop kasi, every time na papasok ako sa com shop ko, binabati ako ng mga bata, "What's up, Z?" So, ganun na lang. Palit tayo, rebrand tayo ng pangalan. What's up, GTV? <laughs> What's up, GTV? Astig din, di ba? Parang ano siya eh, ang tawag dito, bukang bibig na ng mga kabataan. So, yun, magre-rebranding tayo. What's up, Z? What's up, GTV? Yan, U-turn. And then diretso na tayo sa bahay. Taga dito lang ako, sa NAIA. Dito ako lumaki. Ayan o, ano, nakikita nyo dyan sa kanan yan ang old na yung Pilipino. Playground namin yan ng mga bata kami. Napakaganda dyan. Pag pumunta ka dyan, lahat ng kailangan mong puntahan sa buong Pilipinas, pupuntahan mo. Mayon Volcano, Chocolate Hills, and so on. Andyan na lahat. So, pila tayo rito. Rebranding tayo ng ating so yun na nga guys, liko na ako rito. And thank you very much. Hopefully we have a lots of rides to share. And kita-kits tayo ulit ha. Medyo kinakapa-kapa ko pa tong bike eh. Pero okay naman na. So, see you on my next video. And rebranding tayo. Magre-rebrand tayo ng ating tayo dito, ating channel. See you guys. Always take good care of yourself and maraming salamat sa suporta. Shoutout pala sa PERC, Parañaque Educator Riders Club. Shoutout sa inyo guys. Buwagin na ba natin yung ano, grupo? <laughs> Wala nang uma-attend ng EB eh. Anyway, thank you very much and see you on my next video. Ciao!
Thank you for watching Sir Law TV, and don't forget to comment, like, and subscribe.